So itong ating B eight mga idol, ipapakita natin dito ngayon na ginamit natin sa ating uh, wireless microphone dito sa lahat ng channel, ano. Gagamitin natin ito sa one, two, five. So ipapakita natin dito na gagana ito lahat sa limang channel na to. Ito lang ang gamit natin dito, itong uh, six point three five, no? Naka-output ito sa ating B eight sound card. So ito lang ginamit natin dito na pang-input dito sa bawat channel ng ating mixer. So ito idol, uh, kasi may mga viewers din tayo na kahit anong mixer daw, talagang hindi nila napapagana yung kanilang B eight, ano? So importante din kasi idol, sa output ng ating B eight, dapat mayroon tayong output, no? Para magkaroon ng signal itong ating mixer. So kung wala talagang signal na papasok dito sa ating mixer, hindi talaga tutunog yung ating microphone dito. So ito idol, ano, ito yung ating wireless microphone. Ayan. So kahit magsalita lang tayo dito, ayan, makikita natin dito itong ating B eight. So may light indicator siya, no? Ayan. So dapat idol, ano, yung main volume natin, dapat naka-maintain yung volume natin dito para kung anong signal ang iangat natin dito, itong feeder natin, uh, magkakaroon ng uh, output. Tulad nito, ano, nasa channel one yung ating microphone muna na gagamitin. So i-volume natin itong ating feeder, tapos yung gain dapat nakaangat po yan para magkaroon ng output.
So itong ating channel one mga idol, ano? Ayan. So kung nag-feedback mga idol, pwede tayo dito magbawas ng ating gain. So pag binaba natin dito, hihina yung signal na papasok. Ayan. Hello. Hello sound. Hello. Hello sound check. Hello. Hello. Ayan. So pwede naman tayo dito magamit yung low. Hello. Itong ating low. Ito naman yung ating mid. Ito naman yung ating high. So huwag lang natin taasan mga idol para hindi tayo mag-feedback. So ngayon nililipat natin dito sa ating channel two. So nakababa pa yung ating uh, feeder dito, ano. Hello, hello, sound check. Hello, sound check. Hello. Ayan. So itong ating channel two mga idol, ano. Ayan yung ating channel two. So ganun lang din idol. Ito, magagamit lang din natin dito. Tapos yung pinakapa natin, half lang yan para magkaroon ng um, output yung ating left and right channel. So ayan. So ilipat natin ulit sa channel three. Hello. Hello. So ito yung ating channel three mga idol. Ayan. So nasa channel three na tayo ng ating microphone. So ito, malipat natin dito sa channel four.
Hello, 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 sound. So mag-maintain na lang tayo dito sa ating gain mga idol, ano? Pwede tayo mag-maintain dito sa ating gain para hindi tayo mag-feedback. Uh, tapos baba na lang tayo dito kung gusto natin na mahina lang yung ating mic para hindi tayo mag-feedback dito sa gain. So bawat channel dito mga idol ay mayroong gain. So ang fader nito, pwede tayo mag-volume din dito. Basta check na lang natin, basta hindi tayo mag-feedback. So maintain na lang tayo dyan. So hello, hello sound. So ito ating channel five mga idol. Ayan. So yung channel one to channel five gumana, ano?
So yan idol, ano, gumana yung ating uh, mga microphone input dito mula channel one to channel five. So ang importante kasi dito mga idol, katulad nito ang ating B eight, dapat merong output talaga siya, ano. So halimbawa, ang pinaka-monitor dapat dito naka-volume, ano, dahil mapa-music man or mapa-microphone, kontrolado ng monitor output itong ating B eight. Tapos itong ating wireless microphone, dapat yung output ng ating wireless microphone naka-input dito sa mic input, ano, mic input, dahil wireless microphone siya, so sa mic input siya. Huwag natin i-input sa company dahil yan ay sa music. So dapat nasa mic input. So pag output dito sa ating B eight mga idol, so may nagawa naman akong video nito. So three point five lang din to six point three five. So kahit anong channel na gagamitin natin dito sa ating mixer, one to five, so gagana po yung ating uh, microphone dito, no? Katulad dito sa fader natin, ito, ayan, tapos yung pinaka gain natin. So pwede na lang tayo mag-control dito sa gain para hindi tayo mag-feedback. So yan idol, ano, na narinig nyo naman. So pwede nyo pag-aralan yan idol para sa inyong uh, mixer din na katulad nito. So doon sa mga viewers natin na may nabibili na B eight, ano, na yung kanilang nabibili na mga output ay type C. Ayan. So ang akin idol, ito ay three point five. So mas madali hanapin yung kaniyang uh, mga connector, ano. So hindi katulad ng type C, medyo mahirap hanapin yung kanyang uh, connector. So pag B eight S ang mabili natin, katulad lang din ito ng B eight na hawak ko. Ayan. So mas madali siya i-connect para dun sa ibang B eight, ano. So baka naguguluhan lang kayo kaya hindi nyo napapatunog yung inyong B eight sa inyong uh, mixer. Kahit, kahit anong mixer yan idol, basta naka line input tayo dito, may signal na papasok yan eh. Pag nabulyuman na natin tong fader natin, talagang magkakaroon ng signal yan. So maliban na lang kung uh, mali yung output natin sa ating B eight, talagang hindi magkakaroon ng signal. So ganun lang idol, mayroon tayong unang video na ginawa nito na para sa connection ng ganito, no? So gumamit tayo ng uh, wireless microphone dito para mapaganda pa natin. So ganun lang idol, itong ating uh, sound check.